Market day kami ngayong araw ng Valentine's. Araw ng mga puso, market tayo. Huwag tayo magpula, mag-yellow tayo. O, di ba? Chiri, market day. Oh. Bukas mo tong aking fast <laughs> sa sunblock. Yan. Okay. Yan. Pumunta tayo sa market. Ang init. Let's go. Aking ka-date sa market, pabagal-bagal. Bagal-bagal naman. Okay, tayo na sa market. Mag-date tayo sa market. Happy Valentine's, everyone.
Happy Valentine's. Titinda lang kami bulaklak.
<laughs> Aluya-luya na itong aking kabalentino. Wala na power. Dito tayo mag-Valentine's sa Gulayan. Gulayan ni Aling Malu. Oh. Ah, diba? Sa palengke ng Valentine's Day. Andito na kami sa RoseJam Minimart. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dami namin ibababa. Well, bigas lang sapat na ngayong Valentine's. Yan o. Plastic, uling, school supplies, mantika. Hello, hello, hello mga ka-super! Pagkagaling sa market, duty agad ang Madam Negosyante. OOTD natin. O, turn na lang. Ang cute lang nito aking OOTD. O, diba? Gusto niyo yan? Lalagay ko na lang sa comment section ang link. Mura-mura lang to, 100 pesos. Ah, diba? Super comfy lang. Ito mga gusto ko ngayon na damit pang araw-araw. Terno, terno, tas may bulsa. So anyhow, happy, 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 happy Valentine's mga ka-super kazari! Aham, aham, aham. Sino ang mga nabigyan na ng mga bulaklak at pa-chocolate? Ah, talaga naman sana all. Sino naman ang mga hindi nabigyan? Oh, di appear. Oo, hayaan mo na yung mga chocolate na yan. Oo, hindi na importante sa buhay. <laughs> Importante buhay. Oo, yan. Okay, Duki. So, ano tayo, update tayo dito sa ating RoseJam Minimart. Update, update tayo sa ating mga chocolate. Ayan, nabawasan na pero mayroon pa tayong pan-display. Hindi lang naman yan pang Valentine, pang araw-araw naman ang chocolate. Ito ang kanilang pinagbibili, oh, Dairy Milk. Dairy Milk. At dito, mayroon tayong pa Happy Valentine's Day free chocolates. Get 3 pieces para I love you. Aha. Aha, aha. At dito naman sa ating pa heart at bulaklak ay tatlo na lang. O baka may humabol pa. Tapos ilan na lang to. Mayroon tayong 6 na pa-flower. O, yun, o. At ang na-sold out ko na chocolate, yung pa-heart. Yung pa-heart na ano, chocolate. Na sold out. Sana pala yun ang aking dinamihan. Si Ferrero wala pang gumagalaw. Ako lang <laughs> gumagalaw. Si Ferrero, bilhin nyo na. O, mayroon pa tayo dito. Baka may humabol pa. Oo, yan. At itong ating ano, may nagbilihan din nito.
Si Toblerone, may nagbilihan. Yung ating mga Cloud9, yung iba dyan. Andyan lang naman yan sila. Okay. So, Friday na naman. Ito ang ating tindahan. Full pack. Ready for weekend. Bukas, Laba Day. So, ang ating mga sabon doon, okay naman sila sa alright. Yan ang ating mga beauty products. Dito ang ating mga chichirya na lagi may uwang-uwang. Yan, okay naman sila sa alright. Ating sabon na nagkaroon ng extension. Yan, meron tayong mga lalaking sabon. Dito sa side. Naku, apat na ano na lang yung ating nori. Apat. Yan. Okay. So, magtinda na lang tayo. Okay, okay, okay. Ayan, meron tayong saba. Saba available. Yung ating mga buldak dyan. Yan. Okay. Okay. Duty-duty muna tayo. Evening duty. Bye. Thank you for watching. No hit love, love lang tayo. Happy Valentine's Day. Bye. Ano, matcha 50 na ito? Ay, ito na. Oh, may chocolate pa pala. Ito pa. Yan. Saan yung mga tropa? Mayroon pa tayong pa-free chocolates. Chocolate! Free chocolate! Oh, dali.
Yun.
Asan na yung iba?
Oy, no, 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 no.
O, mamaya pag naubos to, wala na. Ah, dali.
Okay po.
Oo, naku, naulog na.
Yun. Thank you po.
Yan, paubos na to. Ikaw, be, oh. Hawak, hawak.
Thank you po.
Yan. <laughs>